Tuwang-tuwa si Xi Jinping sa balitang ito. Posible kasing mapatalsik sa pwesto si Pangulong Marcos at si V P Sara Duterte na ang pumalit. Sa diretsahang batikos ni Sen Imee, nagdodroga daw ang Pangulo, pati ang mga anak nito. Grabe ano, sobrang desperado na ang China mapatalsik sa pwesto si P B B M. Pag nangyari kasi talaga yan, si Vice President na ang hahalili bilang Pangulo ng Pilipinas. Galit na galit na kasi ang China kay P B B M dahil to sa pananatili ng Carrier Strike Group sa West Philippine Sea. Habang nasa Pilipinas ang presensya ng mga Amerikano, hindi masasakop ng China ang Taiwan.
Lamang kami ni Bongbong. Alam na ng buong pamilya ang problema sa kanya. Batid ko na na nagda-drug siya. Lumala ang kanyang paglulong, pagkalulong sa droga. Dahil parehas pala silang mag-asawa.
Pero kayo, naniniwala ba kayo sa speech na to ni Senator Marcos na nagdodroga daw ang Pangulo? Pamumulitika ang dahilan bakit sinisiraan ang Pangulo. Ayon yan kay Blue Ribbon Chairman Senator Ping Lacson. Pero bakit nga ba sinisiraan niya ang kapatid niya? Puro pro-China senator kasi ang sangkot sa flood control issue. Senator Chiz Escudero, Jinggoy Estrada, Joel Villanueva at kumpanya ni Senator Bong Go. Kaya para kay Senator Ping Lacson, maling-mali ang ginawa ni Senator Imee dahil wala namang ebidensyang ipinakita.
Wala na ko ng bilib kay Senador Imee sa kanyang ginawa. Pwede niyang gawin, merong ibang forum eh, para dyan eh. Huwag dun sa harap ng daan libong tao na hayagan mong sisiraan, totoo man o hindi, ano? Hindi natin alam kung ano katotohanan. Ang alam lang natin yung mga facts na nakita natin in the past na uh, I believe, ano, I think uh, if, if I uh, can uh, recall it correctly, parang nag-undergo na rin yata ng uh, blood, ng uh, uh, drug test si Pangulong Bar- some, some time ago, no? Uh, I think bago nagkaroon uh, ng kampanya noong two thousand twenty-two. Oh, yeah, tama.
Mhm, mhm, mhm.
Parang uh, ju- parang twenty twenty-one yata yan or ewan ko. Basta't meron akong nabasa somewhere na nag-undergo na siya ng uh, ng drug test at nag-negative siya.
Mhm. Mhm. Oo, ng drug test, drug test po.
Tama, oh.
Mhm, mhm.
Yun lang ang fact, yun lang ang fact na alam ko.
Yeah.
Ang pinakamahirap ngayon na trabaho ay si Antimo Claire Castro, presidential spokesperson siya. Wala daw basihan ng pagdodrogang akusasyon kay P B B M. Ikaw ba papayag na nagdodroga ka pero walang ebidensyang maipalabas? Desperada na daw ang mga pro-China.
Unang-una, yung nagpapahayag na magbitaw ang Pangulo sa pam- pamumuno. Sino-sino ba sila? Sino-sino po ba yung may interes na mawala ang Pangulo sa pwesto at palitan ng ibang liderato? Sino po ba yung papalit? At sino po ba ang makikinabang kapag ang Pangulo ay nawala? Siguro, karamihan dito, yung gustong umupo agad, hindi na makapaghintay sa twenty twenty-eight. Pangalawa, yung mga taong tatamaan ng pag-iimbestiga patungkol dito sa mga anomalyang flood control projects at infrastructure. Tandaan po natin, uulit-ulitin natin, ang Pangulong Marcos Junior po ang siyang nagpaumpisa ng pag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control projects na hindi po nagawa ng ganito kalalim nung nakaraang administrasyon. Since twenty twenty, marami ng ghost projects sa panahon ni dating Pangulong Duterte, pero may nangyaring ganito bang pagpapanagot? Wala tayong nakita. So kapag ka po maraming tinamaan dito, malalaking, um, tao na nasa pwesto, malamang ang gugustuhin nila ay mawala ang Pangulo sa pwesto para matigil ang pag-iimbestiga na ito.
Kayo, payag ba kayong akusahang nagdodroga? Payag ba kayong siraan kayo na wala namang sapat na pruweba at ebidensya? Ikomento sa baba ang iyong saloobin.